Alam mo, hanga ako sa mga taong mapagpanggap. Kagaya mo, kagaya ko. Yung tipong sinasabi natin sa iba na kaya pa natin pero ang totoo hindi na. Yung tipong sinasabi natin na meron pa kahit wala na. Yung tipong sinasabi natin na okay lang kahit hindi naman talaga. Napakatapang mo. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo na oo, mahalaga yung pamilya mo. Mahalaga yung responsibilidad na meron ka.
Para sa sarili ko, maging malakas ka ha, kasi marami pa tayong laban na dapat ipanalo. Gusto kong maging matatag ka pa. Huwag kang susuko, hindi ngayon, hindi kailanman. Laban lang!
Today's advice, kung saan ka magiging masaya, i-go mo na. Sige lang. Life is too short para sayangin ang oras mo sa mga bagay o tao na magbibigay sa'yo ng sakit, lungkot, at ng regrets. Kaya simula sa araw na to, piliin mo naman yung sarili mo. Piliin mo naman yung happiness mo.
Alam mo, isa sa natutunan ko, people will always judge you no matter what you are, who you are, what you do, successful ka man o hindi. Wala na yatang nakakatakas sa sistema na ganun, no? So, what you need to do is do what makes you happy and don't care about anyone.
Mananatili na sa piling.
Pagod na pagod na ako. Salitang gusto kong bitawan sa pamilya ko. Pero alam kong pag sinabi ko, ako ang mapapasama. Makakarinig ako ng mga salitang, bakit? Sinabi ba namin gawin mo yon? Napakasakit na sa mundong ito, kaming mga breadwinner, bawal mapagod. Bawal makaramdam ng pagod. Dahil oras na nakaramdam kami ng pagod at napuno kami at sumabog kami, nakapagsalita kami ng masasamang bagay, lahat ng ginawa naming kabutihan, Parang bula na bigla na lang mawawala. Sa mundong ito, kahit gaano kang kabuti, pag may nagawa kang masama, kakalimutan na lahat ng kabutihan mong ginawa. Pero pag ikaw naman ay sobrang sama at may ginawa kang isang kabutihan, ikaw ay napakabuti ng tao. Isang katotohanan na ating nararanasan.
Siguro hindi mo lang naikukwento pero naisipan mo na rin sumuko. Alam mo, ramdam ko rin yan. Araw-araw nating pinagdadaanan yung salitang bawal mapagod. Hindi pwedeng tumigil kasi hindi pa tapos lahat ng kailangan gawin. Pero sabi nga nila, ang sagot sa pagod ay pahinga, hindi pagsuko. Lahat ng tao may pinaghihirapan kaya hindi malabong wala kang patutunguhan. At kahit walang nakakaalam ng mga hirap mo't nararanasan, hindi mauuwi sa wala lang ang mga tahimik mong laban. Kaya saludo ko sa mga taong nagsusumikap. Deserve mo maabot ang inyong pangarap.